Mga relief operation nangangailangan ng matinding preparasyon. Kaya naman ating susundan kung paano ito nakakatulong sa ating mga kababayan.
Sa tindi ng hagupit ng habagat na dala ng bagyong Haikui, hindi lang mga bahay, sasakyan at iba pang mga ari-arian ang nawasak. Para sa ilang mga survivor, naubusan din sila ng pag-asa.
Yung sa amin, halos lahat po rito sa amin, inabot po yung loob ng bahay. Halos po lahat. Bali hanggang nung unang nung ano nung nakaraang Huwebes ata yun o ano, Miyerkules, hanggang liig. Para kami matulungan dito, ang talagang kailangan lang namin bangka.
Nagmistulang lawa ang Sitio Mitra, Barangay Santa Ana sa Taytay, Rizal. Bagamat tumila na ang ulan, problema pa rin nila ang tubig na umapaw mula sa katabing ilog. Kaya naman ang baha, inaasahang tatagal pa ng ilang mga linggo. Lubog pa rin sa baha ang kanilang mga tahanan. At ang masaklap, wala rin silang evacuation center na tinutuluyan.
Ah, sa ganitong uh, ano, sitwasyon namin, talagang gumagawa kami ng ato ng papag na matutulugan lang. Kasi kami dito wala kaming ano, uh, evacuation site. Pero ang pangunahin namin talagang kailangan dito pagkain tsaka gamot.
Dahil hindi makapaghanap buhay, kinakaharap ng mga taga rito ang gutom at pagkakasakit, lalo na sa mga bata. Buti na lang at sa panahon ngayon, buhay na buhay pa rin sa ating mga Pinoy ang diwa ng bayanihan. Sa pakikipagtulungan ng iba't ibang mga samahan, eskwelahan at institusyon, tuloy-tuloy na nakatatanggap ang lokal na pamahalaan ng Rizal ng mga relief goods. Kasama ang pamunuan ng Siena College Taytay, dinayo nila ang sityo para abutan ng tulong ang mahigit dalawang daang pamilya roon.
Naku ma'am, napakahirap po ng sitwasyon po namin. Tapos wala pang makain. Sana po kung sino po yung may taos-pusong magbigay po ng, ng mga relief, sana po magbigay kasi napakahirap po talaga.
Dahil sa pagmamalasakit ng iba, napuno rin ng pag-asa ang mga biktima ng trahedya. Pag-asa rin ang nais ipamahagi ng grupo ng mga estudyante ng University of Asia and the Pacific o ang U A N P. Sa inisyatibo ng kanilang University Student Council, nabuo ang U A N P Hopes noong panahon ng Bagyong Ondoy noong two thousand nine.
Tingin namin mga two hundred to four hundred students ang pumunta dito for the past five days. Oo. And it might actually exceed four hundred pa sa count namin because marami kami na-deploy at marami rin pumunta dito from different schools, from La Salle, from Ateneo. So hindi lang talaga U A N P yung pumunta dito.
Gaya ng dati, ginamit nila ang mga social networking website gaya ng Facebook at Twitter para i-coordinate ang mga nais magpaabot ng tulong. Mabilis din silang nakapag-monitor ng mga lugar na labis na nangangailangan. Sa laki ng kanilang network, akalain nyo bang naging number one trending topic pa sila sa Twitter?
As of now, ten thousand packs na yung nabigay ng U A N P in thirty to forty, forty caravans sa iba-ibang lalawigan, sa iba-ibang places dito sa Philippines.
Ang mga donasyon na nakalap, ipinamahagi nila sa mga higit na apektadong lugar gaya ng Marikina, Taytay, Malabon, Pasig, Maynila at Cainta.
Ah, bali, nandito po kami sa Floodway, sa Fishport. At nandito po kami para mamigay ng relief goods para po dun sa mga nasalanta ng baha.
Bawat isang pamilya ay nabigyan ng isang supot ng grasya na maaari raw nilang pagsaluhan hanggang kinabukasan.
Kahit naman po andun yung hirap namin, masaya kami kahit papano maraming tumutulong.
Malaki rin ang pasasalamat ng mga social worker ng naturang lugar sa mga kabataang tumulong.
Ah, ako po ay nagulat kasi hindi lang po pala ang taga-M S W D ang may kakayahan tumulong sa mga taong tulad nito, mga nabiktima ng baha.
Pero para sa mga student volunteer, nakinabang din daw sila sa pagtulong nila sa kapwa.
Ah, kasi yun nga po, malaking, tu- malaking bagay po sa amin yung makatulong. Yung mga estudyante po kahit na pagod na pagod na, buhay pa rin sila the following day to repack, to receive donations, to go on social media to monitor kung saan yung passable na mga access roads. So napakalaking bagay din po sa amin ito kasi marami rin po kaming natututunan. Kasi hindi po kami laging exposed sa mga gantong lugar, sa mga gantong sitwasyon.
Hanggat may nangangailangan, may tulong na siguradong maaasahan. Ito ang patuloy na pinatutunayan ng Kapuso Foundation. Salamat sa patuloy nilang natatanggap na donasyon mula bigas, delata, noodles at tubig hanggang sa mga damit at higaan.
Kapag ka kalamidad, dumadagsa po ang talagang tulong sa atin. Una po, galing po ito sa mga individual, galing sa grupo, galing sa iba't ibang kumpanya. Meron din galing sa iba't iba ring mga organisasyon.
Isa sa napamahagian nila ay ang evacuation center sa Banaba Elementary School sa San Mateo, Rizal. Mula pa noong Martes ay nagsisiksikan na rito ang mahigit sa dalawang daang pamilya.
Kami nagpasalamat sa G M A, Kapuso, sa pagbigay ng konting good sa amin. Salamat.
Anumang unos ang dumating, kakayanin nating harapin dahil sa pagtutulungan at pagbibigayan. Maliit man o malaki, salamat sa tulong ng mga kababayan nating nagmamalasakit. Unti-unting nakikita muli ng mga kapuso nating nasalanta ang pag-asa.